Mga kapuso, itong inyong GMA Regional TV interview sa Balitang Southern Tagalog. Kahit na nararanasan pa rin sa ilang lugar ang mainit na panahon, paghahanda na para sa La Niña ang iniatas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga ahensya at lokal na pamahalaan. Sa Batangas City, kabi-kabilaan na rin ang ginagawang paghahanda ng lokal na pamahalaan, lalo na't inaasahan ding magpapaulan ang Bagyong Aghon ngayong weekend. Kaugnay niyan, kasama natin ngayong hapon sa studio si Ginoong Rodrigo de la Roca, ang head ng Batangas City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO. Magandang hapon, Sir Rod.
Magandang hapon, Sir Ace, at sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay sa inyong programa.
Sir, bukod sa mga declogging na ginagawa sa mga kanal at pagpuputol ng mga sanga, ano pa po ba ang paghahanda o preparasyon ng inyong opisina kaugnay nga sa pagpasok ng tag-ulan?
Oo, maraming paghahanda ang ginagawa ng City Government of Batangas, hindi lang of course yung opisina ng CDRRMO, but syempre yung lahat ng ating member council ng lungsod ng Batangas ay nagsasagawa ng mga kahandaan patungkol dito sa papalapit na tag-ulan. At kasama nga dito yung pag-revisit ng ating mga stockpile, yung pag-preposition ng ating at pagbisita, maintenance ng ating mga equipment, ganun din yung pagsasaayos ng ating mga evacuation center, pagsisiguro na meron tayong mga maaaring pansamantalang silungan kapag dumating na kailangan nating ilikas ang ating mga kababayan. Kasama din dito ang paghahanda natin, pagsiguro sa kakayanan ng mga barangay at na meron silang paniguradong contingency plan, ano, yung disaster risk reduction and management plan na kung saan ay siyang susundan kapag kakailanganin nating tumugon sa panahon ng pangangailangan ng ating mga mamamayan.
Sir Rod, may information drive o campaign rin po ba kayong isinasagawa sa mga residente?
Opo, marami po tayong ginagawa at tulong-tulong po yung lahat ng ahensya sa lungsod ng Batangas. Hindi lamang po yung CDRRMO, but of course, kasama din po natin ang tanggapan ng DILG, ano, ang Bureau of Fire Protection, ang PNP, ang City Social Welfare, ang atin pong City Health, lokal na tanggapan po ng ating Public Information Office at iba, iba pa pong miyembro ng City Disaster Risk Reduction and Management Council para po sa mga kahandaan. At kasama nga po dito, of course, yung mga dissemination, information drive papunta sa atin pong mga komunidad.
Sir, gaano na po kahanda ang inyong opisina para naman sa La Niña?
Para po sa La Niña, tayo po ay talagang nadodoon yung kahandaan, ano? And tayo po ay patuloy ang coordination sa mga ahensya na siya namang nagsasaayos ng atin pong mga drainage system katulad ng DPWH at ang atin pong Ng atin pong City Engineering Office, katuwang ang iba't iba po nating mga barangay na kung saan ay lalong-lalo na yung mga komunidad na nakakaranas ng mga pagbaha.
Sir, bagamat hindi naman inaasahang direktang tatamaan ng Bagyong Aghon ang Batangas ngayong weekend, ayon sa PAGASA, inaasahan pa rin ang mga katamtaman o kalat-kalat na pag-ulan dito sa Calabarzon, kabilang na ang Batangas. Ano po ang pinakasariwang paghahandang ginagawa po ng inyong opisina?
Yes, gaya ng nabanggit natin kanina, tayo ay patuloy na nagsasagawa ng pag-preposition ng ating mga supply. Sinisiguro po natin na just in case nakakailanganin po natin, tayo po ay makakatugon sa pangangailangan po ng atin pong mga mamamayan. Hopefully, magkaroon nga ng pag-ulan, mabiyayaan tayo ng ulan, pero ang atin pong panalangin naman, wag naman sana nga sobrang dami sapagkat buhaghag pa ang lupa. Buhaghag pa po ang lupa, dulot po ito ng napakahabang tag-init naman. Kaya kung halimbawa pong bubuhos ang napakalakas na ulan, may tendency din po ito na magpalambot ng atin pong mga dalisdis ng bundok na siya namang pwedeng maging dahilan ng mga pagguho ng lupa.
Panghuli na po, sir, ang inyo pong mensahe sa publiko bilang panawagan na rin nga po sa inyong paghahanda ngayong papasok ng tag-ulan at dito rin sa inaasahang Bagyong Aghon.
Samantalahin ko, Sir Ace, yung at sa aking pong pasasalamat sa lahat po ng residente ng lungsod ng Batangas, of course, sa atin pong Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee, sa atin pong mga Barangay DRRMO at sa lahat po ng atin pong mamamayan sa lungsod ng Batangas, ang kanila pong pakikiisa, lalong-lalo na doon sa ginagawa po nating clean-up drive. Sana po yung mga bagay na ito ay makatulong bago po dumating itong naturang tag-ulan.
Maraming salamat po, Ginoong Rodrigo de la Roca, ang head ng Batangas CDRRMO.